Sa lahat ng mga subscribers natin guys, welcome sa Sali Vlog and Barsa Vlog. So first of all, kamusta lahat sa inyo lahat dyan? Ngayon lang tayo ulit makapag-video dahil medyo busy. At ngayon guys, may binili kaming humidifier, Honeywell ito. Ang purpose nito guys, no, kasi dito sa bahay namin, ano na kasi ngayon dito sa amin, summer na, so yung hangin dito guys, very dry. Kapag dry yung hangin dito guys, yung face namin, nagkakaroon ng mga, parang ano siya, parang dandruff siya na hindi ka nais-nais. Kaya ang solution guys, itong Honeywell. Kailangan guys, mayroon tayong ganito. So bubuksan na natin to guys. So si mister ko na magbubukas nito. Okay na mahal ko. Sige, okay na. Sige, ako na mag-video dad. Okay. So doon kita mahal ko. So yan guys, soothing comfort pag meron tayong ano, Honeywell, relief from dry air and discomfort.
Yung brochure niya.
Ito yung brochure niya guys. Pakita natin.
Ito na.
So yan, meron siyang yan. So buksan mo na mahal ko. So mas mabuti siguro kung doon ka sa kabila dad. So tapusin na natin to guys. Ito. Lalabas na natin siya. So yan. Ako na magbubukas mahal ko. So very easy lang to guys. Meron siyang make sure natin na ayun. Buksan na natin. So ito siya guys. Ang ganda niya. So ang gagawin dito, lalagyan ng tubig. At ito naman yung plug natin. So ano mahal ko, paano mo to ano yan? So ikaw nga love ko. So okay, ano mga dad? Try mo
Basahin mo na ito, basahin mo na yan. Kwento mo na huwag naman ako, magbabasa lang ako eh.
So titignan mo na namin yung brochure. At pag mamaya guys, pag may tubig na, pwede natin to siyang i-on dito.
So, nagbasa muna kami ng brochure, guys. Kailangan na sundin natin yung kung ano yung nakalagay doon sa brochure niya. So, continue tayo mamaya.